Magandang araw mga ka-viewers. Andito na naman po si Eru Souvenir Speed para po sa pag-unbox lang po ng aking binili na konti lang naman to. Kwitis Big to. Dreamlight. Yan. Kwitis Big Dreamlight. Saka dalawang higad. Yan. Tingnan natin. Yan. Yan yung binili ko. Yan. I-ano natin. Buksan natin. Yan. Mga ka-viewers, ayan. Ito po. Sinorgat ko na lang kasi hawak ko yung cellphone ko. Yan. Ito siya. Kwitis Big Dreamlight to. Yan. Parang kahawig siya ng label ng ano, ng Amparo. Yung Amparo Dreamlight. Pero Dreamlight lang to eh. Kasi makikita po sa mitya niya. Ganyan ang mitya ng Dreamlight eh. Yan. Yung ano siya, hindi siya yung lukot na may mitya na wal na walang balat. Yung sa Amparo walang walang balat-balat yung ano eh. Ah, nabubulol ako. <laughs> Yan, walang balat yung ano sa Amparo, pero nakabilot. Ito may balat yung mitya. Dreamlight to, big. Kamukha niya yung Dream, Dreamlight Amparo eh, no? Kahawig niya. Pero sa tingin ko, ano to? Legit to. Legit na Kwitis Dreamlight to. Kasi ipaliwanag ko na rin ba. Iba-iba rin kasi kulay ng Dreamlight. May mga blue, yellow. Sa tingin ko, maaring hindi rin peke yung ano. Baka siguro naubusan lang sila ng ng kulay, kulay na ganun. Tapos binago nila yung kulay ng label ba. Ganun lang siguro yun. Yun ang pagkakano ko lang ha. Pero hindi ko masasabing sakto yung tama yung sinasa- sinasabi ko. Pero sa tingin ko ganun. Ang Dreamlight kasi maraming kulay.
Ito kamukha to ng ano eh, Amparo Dreamlight eh. Oh. Tingnan mo. Tingnan niyo, oh. 'Di ba? Yung label parang parehas yung label ng pagka ano eh. Tapos may malaking A, 'di ba? Hindi ko lang alam kung si Amparo rin gumawa nito or Dreamlight. Pero sabi sa akin ng binilihan ko, Dreamlight daw. Eh di, di Dreamlight, Dreamlight na talagang ano, 'di ba? Tapos bumili rin ako ng uh, dalawang higad to. Yan. Dalawa to. Higad, ano siya, legend ng tatak. Gumawa sa Bocaue, sa Bocaue ang ano nito eh, legend. Ito hula ko sa tingin ko, yung legend ah. Hindi, hula ko lang naman. Parang itong legend na to, gawa to ng P N R eh. Yan legend eh. Tingin ko ah, P N R yan. Yung mga P N R kwitis noon. Hula ko lang. Maaaring mali ako, ewan ko. Basta hula ko lang. Gawa to ng P N R. Itong legend. Legend Fireworks. Dalawa yan. Kaya mga dalawa. Oh, iba pala tong isa. Iba pala. Kala ko dalawa yung, dalawang legend yung ano. Dalawang legend yung ano ba? Higad. For sure naman to. Magkaiba pala ang brand niya. Yung isa legend. At yung isa for sure. Ayos din naman to. Kasi nakita ko, nasubukan ko na rin to eh. Dati. Okay siya. Tama lang din yung rapid fire niya. Hindi naman kabilisan at di rin naman kabagalan. Basta itong sa Kwitis Dreamlight talaga maraming ano eh. Meron daw na nagsasabi na peke daw yung iba. Sa tingin ko, nasa ano siguro eh, nasa label lang talaga. Malamang yung, minsan kasi yung mga iba nagpapagawa, ano ko lang ha, pakiwari ko lang, paano ko lang. Nagpapagawa, pinapaiba na nila yung label, baka ganun. Pero kasi ang importante sa kwitis naman, lumili-, lumilipad lahat. Dapat lumilipad lahat. Kahit mahina ang putok niya, basta lumipad, importante yun sa kwitis. Yun lang ang ano. Saka hindi siya ano, hindi siya nag, ano ba yun, yuko yun, yung yuko, tawag dun.
Pero yung sumasabog sa biglang sabog na ano, hindi maiiwasan yun. Yung biglang sabog. Wag lang yung yuko, yung low brake ba. Yung paglipad, bababa, parang mortar. Yun lang ang ano. Kaya tong, kaya ano, kay iba-ibang label niya ba? Kahit na iba-ibang label, basta nasa Yumare, maganda, maganda ang lipad, okay na yun. Para sa akin. Para sa akin mga ka-pyro, mga ka-viewers yan. Yun ang importante sa Kwitis eh, lumilipad lahat. Yung nabilihan ko na Kwitis Starlight, kasi dati ako Starlight talaga yung nagamit ko eh. Starlight tsaka Amparo. Saka yung isa, yung Blue, Blue Thunder, yan, tatlo na yan. Wala pang ano nun, wala pang E L Aquino yun. Kasi nung E L Aquino, two thousand sixteen pa lang ata yun, two thousand, basta two thousand sixteen lang nagkaroon ng E L Aquino eh. Doon, doon sa nabilihan ko sa ano, sa, sa S R C. two thousand sixteen ako nakabili, nakabili doon sa S R C. Pero noon, ang pinakaputok ko talaga Amparo eh. Pinakamarami Starlight. Saka yung Blue Thunder. Malakas yun, yung Blue Thunder dati. Sa tingin ko, yung Blue Thunder, kondi, kondi yan eh. Malamang eh, kondi. Hula ko lang din eh. Paano mga ka-viewers, hanggang dito na lang po. Ito lang po yung nabili ko. Saka may nabili na rin ako yung isang for sure. Yan. Ordinary yung for sure nila, yung pinakamura. Kwitis din yun, sandaang piraso. Hanggang dito na lang mga ka-viewers. Laban lang mga ka-viewers. Think positive para maganda ang daloy ng ano natin sa buhay. God bless po.